Huwag na huwag kang mag-underestimate sa tao, mayaman man, mahirap or what, ano man siya. Kargador man yan o kung ano. Kasi hindi mo alam ang future ng isang tao.
Hindi po natin alam kung ano po ang pinagdadaanan ng bawat isa. Kaya po dapat wag po tayong mag-underestimate talaga ng kapwa natin.
Anuman ang kalagayan ng isang tao, huwag mo itong maliitin dahil walang nakakaalam ng magiging kapalaran nito. Isa sa mga sikat na restaurant dito sa Tambak, New Washington ang Hayahay. Pero paano ba nag-umpisa ang kanilang tagumpay?
Bago makamit ang tagumpay, hindi naging madali ang buhay ng mag-asawang Kapobreng Lloyd at Kapobreng Ninya. Pareho silang maagang namulat sa hirap ng buhay. Tubong Altavas Aklan si Kapobreng Lloyd, sa murang edad ay kailangan nito magtrabaho upang makapag-aral at matustusan ang kanilang mga pangangailangan.
Uh, lumaki ako sa Sitio Pinamunitan, Lalabatan, Aklan. Mm-hmm. Yung kabuhayan ng parents ko before is uh, nasa ilog lang. Nanghuhuli kami ng similya ng sugpo. Halos uh, five A M nasa, nasa ilog na kami. After that is uh, mamingwit, nanghuli ng alimango. Kung ano pagkakitaan namin doon sa ilog, yun ang kinabubuhay namin before. After sa ilog, pag uwi namin, mag, magbubungkal pa uli kami ng ano, ng, kasi meron kaming inaano na palayan noon, yung inaano namin, inaayos. Mm-hmm. So yun, doon kami rin after nyan, pagkahapon doon na naman kami tatrabaho. Nag-graduate ako ng elementarya sa Lalabatan, Aklan. Linalakad namin yan yung two and a half kilometers every day. Pag wala kaming baon, uh, uuwi pa kami ng tanghali para kumain. After, balik din kaagad. Maalala mo na wala kang maisuot na damit. Nag nagkaroon ako ng mahaba na pantalon is during my high school days. Yung pag nakahuli kami ng mga ano, mga uh, tawag nito, yung similya, mm-hmm. yung yung binibigay namin doon sa may mga fish pond, binibenta namin. Tapos pag after Saturday niyan, kukuha kami ng payment. Eh siyempre yung mother ko naman ang humahawak din naman ako. So yun, nakakaipon din siya para magbili ng mga gamit namin. Pinupukpok kami ng parents namin na magtrabaho. Kami yung mga bata na talagang lumaki sa uh, hirap at saka tumutulong sa pamilya namin. Naranasan din namin actually yung mga pag pagkukutya doon sa mga ano, kasi walang-wala nga kami noon yung time din. Mangungutang ka ng kape or ano yung mga uh, sigarilyo, kasi yung father ko naninigarilyo nung time na yon. Ah, bago ka pautangin, pag, pagagalitan ka muna.
<laughs> So, isa rin, isa rin yun sa mga nag-ano sa amin na sana um, umasinso rin kami sa buhay.
Sa Maynila naman ang galing si Kapobreng Ninya. Pero bago lumipat sa Altavas ay naranasan din itong kumayod sa Quiapo para lang kumita ng konting pera.
Noon po, nung nasa Maynila po ako, uh, grade school po ako, uh, kami po ng magulang ko, ng mother ko po, nandun po kami sa overpass po, uh, dalawa po kami na mag-ina, nagbebenta po kami ng dyaryo. At saka naranasan ko rin po na sa Quiapo po sa Central Market, nagbenta rin po ako ng plastic, supot at saka hanger. At yung iba, nakikita ko pag merong sampagita, na kumukuha rin po ako doon para magkaroon lang rin po ako ng uh, makakatubo po ako. Kaya yun po ang mga hindi ko po makakalimutan talaga na pati magulang ko po, yung mother ko po, dalawa po kami nagtitinda ng dyaryo. Diyan po sa overpass po ng Quiapo.
Na magkakilala ang dalawa noong sila ay nasa high school, ang pagiging mapagbiro ni Kapobreng Ninya ang naglapit sa kanya kay Kapobreng Lloyd.
Actually, si Missus is my girlfriend during my high school time.
Oh.
Ako, mahiyain talaga akong tao. At saka, inaabangan niya palagi ako dun sa may daan na binibigyan ako ng rose.
Ay, ikaw binibigyan ng rose?
<laughs> Oo, ni Missus
Uh-huh.
Sa school kasi namin noon, sa Altavas National School, high school kami.
mm-hmm.
Yung mga classmate ko, tsaka kahit mga ibang school level ba, naririnig ko na, ayan na, ayan na yung crush daw ng bayan. Sabi ko, sino yung crush ng bayan?
Uh-huh. <laughs> Opo.
Sabi ko gano'n, hindi ko naman kasi pa siya kilala noon.
Uh-huh, uh-huh.
So, gwapo yun. Ano, maliit lang siya tapos cute. Sabi ko, saan? Tama-tama dumaan siya. Nag-ano kami, nag nagbubungkal kami ng mga flat namin, nag, nagtatanim kami ng mga bulaklak.
Uh-huh. Uh-huh.
So, dumaan siya, ayan siya. Sabi ko, ayan ba? Eh, siyempre may pagkapilya talaga ako. Hanggang ngayon, Sir Archie, talagang pilya ako.
Ah, Uh-huh.
Alam ng karamihan yan, mga kaibigan ko.
Uh-huh.
Tinawag ko siya, sabi ko, ay, ikaw, Lloyd, halika nga rito.
Uh-huh. Uh-huh.
Na, napaano siya sa akin? Nabigla ba? Natulala.
Uh-huh.
Halika rito, halika, halika. Ikaw pala yung sinasabi nila na crush ng bayan daw.
mm-hmm.
Cute ka nga talaga. Kumuha ako, Sir Archie, ng tatlong bulaklak doon sa flat ko mismo na nililinisan, tinatanggalan ng damo.
uh-huh. uh-huh. Opo,
O eto, sabi kong ganon. Itong tatlong rosas na to, tanggapin mo, itago mo yan ha.
Uh-huh.
Galing sa akin yan.
Uh-huh.
Sabi kong ganon. At saka ang cute mo nga talaga.
Uh-huh.
Yun lang, Sir Archie.
Uh-huh. Tapos, uh, yun, nagka, nag, nagkaroon kami ng relation. Uh, mga parang puppy love ata, di ko man alam kung ano ba yan.
uh-huh. Anong tawag, no?
O,
Pagkatapos di ko na alam kung ano yung mga uh, uh, naramdaman niya or whatsoever. Para sa akin, wala lang yun. Parang, Oo, joke lang yun.
Parang joke lang sa iyo Oo.
At parang siguro nagkaroon din ng kung anong uh, feelings hanggang sa, ayun nga, nag, nagkaroon kami ng relasyon noon.
mm. Mm-hmm.
Doon nung high school kami. Pero talagang mabait siya.
Oo.
Mabait siya at saka mahiyain.
Oo.
Ngunit dahil sa kahirapan at sa pagpupursiging makapagtapos ng pag-aaral, kinailangan magkalayo ni Kapobreng Lloyd at Ninya.
Tapos, uh, nung after high school, nakawala na kami. Na, siya pumunta na Manila, nag-aral na sa Manila. Ako naman, wala na.
Pag-graduate po namin noon, wala po talaga kaming formal breakup. Mm. Hindi kami nag-usap.
Napunta si Kapobreng Ninya sa kanyang kapatid at pinagsabay ang pag-aaral at pagtatrabaho bilang isang factory worker hanggang makapagtapos ito bilang guro at makapagtrabaho bilang isang domestic helper sa ibang bansa.
Uh, nag-aral na rin po ako sa Maynila. Uh, nag-self-supporting po ako doon. Sobrang hirap din po ng buhay namin. Hindi na rin kaya akong pag-aralin ng mga magulang ko. Interesado talaga ako makagraduate. Naghanap na lang ako ng trabaho. At doon ako sa kapatid ko, sa Ate Jonalie ko, nakatira noon na hirap din sila sa buhay nila. Doon kami nakatira sa squatter na yung bahay lang nila at Air Force yung asawa ng ate ko, pinagtagpi-tagpi na mga gamit ng eroplano.
Mhm.
At saka wala kaming maayos na palikuran dahil sa sobrang hirap ng buhay.
Oho, oho. Mhm, mhm.
Ngayon, meron kaming katabing bahay na sila Kuya Enteng.
Mhm.
Ang asawa niya, nagtatrabaho siya doon sa kantina na semiconductor devices. Inilapit ako ng aking kapatid at ng aking uh, brother-in-law na kung pwede akong ipasok doon. Kumuha ako ng eksaminasyon doon sa Taguig. Doon po sa, yung TESDA pa po noon, sa awa ng Diyos naman po, pumasa ako.
Mhm. Opo, opo.
Nung pagkapasa ko po, in-interview naman po ako doon sa semiconductor devices.
Mhm.
Nakapasok po ako doon. Kami po yung mga gumagawa ng mga chips po para sa relo.
Mhm. Oho.
Hanggang sa ako po'y nagtapos po ng pag-aaral. B S E po ako, teacher po ako. Major ko po is Filipino. Nag-domestic helper po ako sa Hong Kong.
Oho.
Si Kapobreng Lloyd naman ay nanatili sa Aklan upang magkolehiyo sa tulong ng kanyang tiyuhin. Kinalaunan ay napunta itong Dumaguete at nagtrabaho bilang isang construction worker upang suportahan ang sarili sa pag-aaral at makapagtapos bilang isang engineer.
Uh, nung sa college ako, tinulungan ako ng tito ko hanggang third year. Anihak ako dito sa Garcia.
Mhm.
Tapos, uh, lumipat ng Dumaguete, nag- nagtrabaho ako sa construction worker, nag-aral.
Hmm.
Eh, may mga pamilya kasi kami doon.
Doon sa
Doon yung tito ko na isa. Sinama ako doon. Hanggang yun, hanggang ganun. Ganun kahirap yung buhay na.
Marahil ay talagang itinadhana ang dalawa dahil matapos ang maraming taon, nagkitang muli si Kapobreng Lloyd at Kapobreng Ninya at natuloy ang kanilang pagmamahalan hanggang sila ay magkapamilya.
Hanggang fourteen years, uh, nakita uli kami sa alumni.
Mhm. Oh.
Uh, nag-attend kasi ako ng alumni before, uh, nineteen ninety-six. Ah, uh, yun, na kwentuhan na kasi nasa Manila na ako nagtatrabaho that time.
Oho.
So umuwi ako rito. Nung pagbalik niya ng nineteen ninety-nine, uh, pinahanap talaga niya ako sa, sa kabats namin.
Oho, hala. Hmm.
Tapos naging kayo na ulit nung after four, fourteen years, ano?
Hindi ko naman niya alam na Eh, siguro baka kami talaga dahil may, may that time may girlfriend din ako pero siya talaga napili ko. <laughs>
Mahirap ang buhay at hindi kinaya ni Kapobreng Lloyd na suportahang mag-isa ang kanyang lumalaking pamilya. Kaya upang makatulong sa mga gastusin, kinailangan ni Kapobreng Ninya na muling magtrabaho sa Hong Kong.
Kasi nung mag, mag-asawa na kami, bumalik pa siya ng Hong Kong kasi wala rin niya dahil naki, nung, nung first na pag-asawa namin is nakitira lang kami doon sa sister niya sa Altavas.
Hmm, bumalik pa pala kayo. Mhm.
So ako naman, ako kasing tao na ayaw kong iasa yung buhay namin sa ibang tao. So nagpursige ako na binigyan ako ng trabaho ng tito ko rito sa ice plant na nag-manager ako dyan for three years. Nag-rent kami ng apartment, nalipat sila rito sa Kalibo. Tapos, uh, sabi niya, uh, hindi daw siya nang bumalik ng Hong Kong kasi di ko pa kaya silang isurvive ng husto.
Pero dahil sa mga di inaasahang pangyayari, kinailangang umuwi ni Kapobreng Ninya at napagpasyahan nilang mag-asawa na magtayo ng sarili nilang negosyo.
After uh, eight months, uh, sinulatan ko siya na umuwi kasi nagka-problema ako doon sa uh, yaya ng anak ko. Kasi binubugbog na niya, pin- inahawakan ito yung naabutan ng brother niya.
Mhm. Mhm, mhm.
So sabi ko, uh, umuwi ka na rito dahil nag-aalaga ka doon sa anak nung amo mo, tapos yung anak natin ito napababayaan. So that is the time na pag-uwi niya, sabi ko sa kanya, uh, magtayo na lang tayo ng negosyo rito para yun doon ka na lang mag-concentrate. So
Nagkaroon sila ng tatlong iba't ibang negosyo at isa na dito ang Hayahay Seafoods Grill.
yung, yung restaurant namin una is Nia's Bamboo Cuisine. Siguro mga seven years kami doon o eight years kami sa airport na sobrang lakas talaga ng restaurant na yun.
Mhm.
Nagkaroon kami ngayon ng another business na yung banana chips, which is yung Palmac Food Products dito sa Kalibo din.
Oho. Dito sa Aklan.
Hanggang dumating yung time na napunta kami rito sa Tambak.
Mhm, mhm.
Kasi di ba nagsisimula na mag-boom itong Tambak. Pero sa isip ko noon, sabi ko, ang dami-dami ng restaurant doon. Uh, kung sumali pa ako baka mang, mag, manggulo lang ako doon. Sa isip-isip ko lang.
Mhm.
Pero nung, kasi wala naman ako makita magandang lugar.
Mm.
Nung time na kumain ako dyan sa kabila, doon ako nagsimula na itanong ito.
Mhm.
So, kinausap, nagbigay ako ng number, kinausap ako ng may-ari. Ni-close deal ko na kaagad. Kasi nagustuhan ko nga rito dahil may ilog sa likod.
Oho, ayan napakaganda ng view.
At saka beach sa harap.
Mhm.
So parang through and through siya. Na itayo na nga itong Hayahay. Uh, November twenty-eight, uh, twenty seventeen.
Mhm.
Doon kami nag-start. Nag-full operation kami is twenty eighteen na. Noong una, uh, may struggle. Medyo, siyempre hindi pa kilala.
Mhm.
Hanggang sa huli na, parang gumanda na siya. Hanggang ngayon, medyo okay na yung, uh, ano, parang stable na yung restaurant.
Restaurant.
Marami na mga bigating personalidad ang bumisita dito at nakatikim ng kanilang pagkain. Kabilang na dito ang mga vloggers na sila Small Laude, Doctor Willie Ong at ang Vice Presidente ng Pilipinas na si Vice President Sara Duterte.
Sino ang mga bigatin ng mga tao na nakarating dito?
Oo, ma- marami. Uh, from the start, yung mga sekretary ng D O S T, sekretary ng D A R, uh, sila Doc Willie Ong, yung mga, oo, dalawang beses na bumalik rito, binalikan pa niya uli.
Mhm. Mhm. Oh, nakapunta dito 'no, si Doc Willie Ong 'no? Oo.
Sabi, gusto ko daw niya yung sinigang <laughs> namin.
Opo.
Oo. Tapos si uh, V P Sara, oo, may mga vloggers,
Mm.
Si Small Laude, gano'n.
Ah, si Small Laude nandito,
Malaude.
Oo.
pumunta
Ay,
Uh, dito na sila
dito?
opo.
kumain. Uh, marami, maraming mga ano, kasi minsan kami naman, hindi na kami ano, hindi na kami nagpapakita doon sa mga ano, tsaka pupunta rito, di naman namin alam andito na pala galing.
Mhm, mhm.
Ngunit sa kabila ng pagkilala at tagumpay na kanilang tinatamasa, mas pinipili ni Kapobreng Lloyd at Ninya ang simpleng buhay. Ang mahalaga sa kanila ay makapagbigay saya sa kanilang mga customers sa pamamagitan ng kanilang mga masasarap na pagkain.
Parang hindi man naman namin <laughs> naramdaman na sabi sikat na daw yung Hayahay, ganito, ganito.
Mm, mm.
Pero never namin na parang hindi kami namin naramdaman at saka hindi naman kasi kami nag-iisip na gano'n na yung ano, yung basta ang importante kasi sa akin is stay put ka na kung saan ka, kuan, huwag ka na yung lilipad ka na kuan tapos eh, babagsak ka rin.
Mm. Mm. Oo.
Mas maganda yung uh, simple lang na buhay.
Hindi hindi masyadong showy, parang ganyan.
Oo. Ang goal lang talaga namin is uh, makapagbigay kami ng masarap na pagkain sa customers namin.
Mhm.
Masaya silang umalis, magsabi sa amin na busog na busog sila dahil masarap yung pagkain namin. So yun, yun ang pinaka-reward namin. Tuwang-tuwa na kami doon. Parang yun ang, yun ang nasa isip namin.
Hmm.
Ano po yung mga bestseller ninyo dito?
Sa ngayon, halos naman kasi is bestseller yung ano namin, yung mga foods namin. Pero yung may pinakaano kami dito, yung ano namin, yung Cajun mix namin. Yung ay, uh, Cajun mix seafoods, yun ang medyo malakas sa amin. Ah, yung, yung ano, baked talaba, at saka yung mga shrimps namin.
Mhm.
Halos lahat naman kasi nung ano namin is talagang ginagawa namin ng paraan na magiging bestseller siya para maging, at saka maging patok sa sa panglasa ng customers namin.
Sa ngayon ay magkakaroon sila ng isa pang branch ng Hayahay Seafoods Grill.
Oo, may mayroon na kaming uh, under construction ngayon, uh, tinatayo doon sa Pook G T Port.
Mhm.
Uh, medyo mas malaki yun kaysa rito kasi yung area ng lupa namin na na-rent doon is uh, nasa three thousand six hundred square meter.
Mhm.
So may ang ba, ang balak ko doon is mayroong mga function Ah, na maka-cater kami ng kasal, na maliit na kasal or ah, mga binyag or ano na na, na, na event or party.
Hmm, mga party, mga ganyan.
At saka gusto ko rin lagyan doon ng mga A-type na tulugan na mga, siguro mga walong, walong bahay.
Mhm, mhm.
Para at least kahit papaano kung andoon may mga kasal, at least may mga, ano, may matirahan sila.
Opo.
Isa rin yun sa mga binabalak ko doon.
Ano naman ang mensahe mo sa mga kabataan na nandyan ngayon sa yung katulad ng pinagdaanan mo na mula sa mahirap hanggang sa umayos ang pamumuhay?
Wa- Walang tao na magsistay sa mahirap kung kumikilos ka. Magpursige lang sa buhay, ah, gawin yung tama, may takot sa Diyos, at saka huwag manglamang sa kapwa. Yun ang importante doon, yung huwag kang manglamang sa kapwa kasi ang karma is andyan yan. Ah, hindi ka talaga makakausad sa buhay pag once na nanglalamang ka sa kapwa. Isa ko pang ano is, yung hirap is andyan lang yan palagi. Pero yung sarap andyan din yan. Kaya kung gusto mo marating yung kasarapan ng buhay mo, magtrabaho ka, gawin, ah, magpursige ka para marating mo yung dapat mong marating. Kasi dito sa buhay ng tao sa natin, pag wala ka, talagang ang tingin sa'yo is maliit lang na klaseng tao. Ah, pag may pera ka, marami kang kaibigan. Ganon, kilala ka, ah, kahit di mo kamag-anak, sasabihin kamag-anak ka. <laughs> Yun, ganon, yun ang, yun ang real, realidad ng tao, di ba? So, ah, pursige lang sa buhay, huwag pabayaan yung magulang mo na halimbawa, umasinso ka na, kailangan alagaan mo yung magulang mo, huwag niyong pabayaan kahit anong mangyari. At saka isa ko pang motto na, na sinasabi palagi is lumingon sa pinanggalingan. Huwag na i-ignore yung kung saan ka nanggaling, kung ano yung pinanggalingan, kung ano yung buhay mo. Kasi huwag mong ikahiya dahil yun ang totoo sa, sa, sa buhay mo. Kaya ah, y- ah, ma- dapat magmalaki ka pa na ganun ang nadaanan mo kasi kung wala yun, hindi ka matuto sa buhay. Never mo i-underestimate yung isang tao kahit ano man siya kasi hindi mo alam, ah, magugulat ka lang na bigla lang nagkaroon ng pera, bigla lang yumaman, eh, bilang umasinso. Tapos ngayon maghahabol ka na doon, <laughs> di ba?
Oo.
So yun, oo.
Paano mo ma maisauli ang ang pag pag oo.
Oh, di mo pag pagkotya mo or whatsoever. Oh.
Put God first in the center of our life at yan po talaga ang pinaka matindi at uh, pinakamagandang weapon po natin sa ating buhay na ilagay po natin ang Diyos sa sentro ng ating buhay.
Ah, iniimbitahan ko po kayo kung kayo man po ay makapunta po dito sa Boracay, kung kayo po ay may lugar po or may time pa po kayo, na bumisita rin po kayo dito sa amin sa Hayahay Seafoods Grill at ah, makaserbisyuhan din namin kayo sa aming mga pagkain po na panglasang Aklan po dahil marami naman po nagsasabi, ah, kahit na po ang ating Vice Presidente po natin, masarap daw po ang pagkain namin dito, which is na hindi nga po kami makapaniwala. Pero yun lang po, bibigyan lang po namin kayo ng maganda pong serbisyo at ang aming pagluluto po ay lalo namin sasarapan para sa inyo. Yun po, nag-iimbita lang po kami. Nandito lang po kami sa Tambak, New Washington, Aklan po. ten minutes or ilang minutes away from Kalibo International Airport po kami.
Kalibo.
Mara-
Five minutes lang.
Five minutes lang.
five minutes lang po. Opo, malapit lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat po sa pagtangkilik po ng Hayahay Seafoods Grill. God bless you all po.
Kung gusto nilang matikman yung lasa ng Hayahay, pasyal lang sila rito. Ah, happy kami na i-serve sa kanila yung masarap na pagkain.
Ayan. Maraming salamat po sa inyong dalawa po.
Uh,
Thank you po.
Ayan. Napanood ninyo ang kwento ng pagsisikap ni Kapobreng Lloyd at Kapobreng Ninya. Pinatunayan lamang nila na hindi hadlang ang kahirapan para magtagumpay sa buhay. Sana ay magsilbing inspirasyon sa mga kabataan ang kwento ng kanilang buhay. Maraming salamat po sa inyong panonood.